I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kanina nga guys ay talaga namang inabangan nga sa social media ang bawat larawan ng ating Donato. Lalong-lalo na nga ang mga bula na pumunta pa talaga ng airport para nga makita itong ating Nato. Dahil alam naman natin na itong ang Star Magic ay magkakaroon nga ng event sa Cebu kasama nga ito ang ating Donny Pangilinan na kung saan kitang-kita nga dyan ang sobrang kagwapuhan nito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil alam naman natin na nakasabay nga ni Donny Pangilinan itong si Sancho at Daniel Padilla papuntang Cebu. At ngayon ngang oras ay nandoon na nga itong si Donny na talaga namang pinagkakaguluhan na nga doon ng maraming bablis at ng donators na talaga namang mainit ngang sinalubong doon sa Cebu. Talaga namang inaabangan na nga ng maraming bablis sa magiging kaganapan ng ating Donny mamaya sa event nito sa Star Magic Game Exhibition. Kaya stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.